Hi! Masaganang buhay at magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ako ngayon sa isa sa bahagi ng aking garden, sa aking mga tanim na kamatis. Ano? Sa ngayon po, meron akong mga tanim na kamatis, siguro mga 40 na puno. No? Ito pong garden na ito ay pinakiusap po itong lupa na ito, no, sa gilid ng bahay ng ating kapitbahay, no? So ito po ating mga tanim na kamatis, napakaganda na, napakadami na pong bunga, no? Hitik na hitik po yung mga bunga. So meron tayong 14 ganyan. So sobra-sobra na po sa ating pangangailangan. Kaya kapag tayo marbest na rito, kapag napahinog na natin itong mga bungang ito, makikita niyo po yung mga bunga, no? Kapag nahinog na po yan, ay pamimigay lang po natin sa ating mga kapitbahay. Kapag meron po akong mga ready to harvest na mga tanim, ako po yung nagpo-post sa aming GC, first come first serve, kung sino pong makaingi, maka-avail, ano? So ito po, gaya ng banggit ko, meron tayong 40 na tanim na kamatis. Ang kamatis po, itinatanim siya at through seeds. Ipunla nyo po muna. Pagkapunla, kapag meron na pong mga 3 inches na po yung laki niyan, mga 3 inches na yung laki, pwede na po yung i-transplant kung saan nyo siya gustong itanim. Kung meron lang din po kayong enough space na pagtataniman, mas maganda pong direkta sa lupa. Ito pong ating mga tanim ito ay direkta sa lupa. Pero kung wala naman po, ay pwede rin po sa mga bote ng mineral water, sa paso, pwede rin po. Kaya po sa timba, no? Ay pwede po kayong magtanim ng kamatis tulad ng ating ginagawang pagtatanim. Simpleng-simpleng alagaan at patubuin. Kapag po na-transplant yung kamatis, within 60 days o 2 months, pwede ka na pong makaharvest ng hinog na bunga ng iyong tanim na kamatis, no? Napakataas po ngayon ng presyo ng gulay sa merkado tulad po ng kamatis. Pero bakit ka pa bibili kung pwede ka naman pong magtanim tulad po ng aking ginagawang pagtatanim. Seeds po, pwede kayong bumili sa SM Supermarket, sa Shopwise, sa Ace Hardware, o kaya po sa mga plant nursery. Ilan po sa mga seeds na aking nasubukan ng itanim na ay yung Ramgo seeds, yan, maganda rin po yan. East West seeds, at saka Farm Fresh seeds, ano? So maganda rin po yan. Meron po dyan sa Agrify Philippines, no? Yung aking pong vermicast na ginagamit, galing po sa kanila eh. Pinapadala po sa akin ni Tatay Roberto Rejano. Pinadala na naman po niya ako ng isang sako ngayon ng vermicast na siyang aking ginagamit na pataba sa aking mga tanim na halaman, tulad po ng ating mga tanim na kamatis na ito. Makikita po ninyo, napakarami pong bunga. Papakita ko po ang ilan po sa ating mga tanim na ito, no? Napakaganda na po nila at hitik na hitik ang bunga. So, yan po yung mga bunga ng ating mga tanim na kamatis na yan.
Yan. Kabilang side. Yan po. Yan. Ayan po. Yan. Ito sa kalsada, ano to eh, gilid ng <laughs> daanan yan eh. Oh. Magkabilang gilid po ay kamatis, na. Yan. Yun. Ito po. Yan. Ayun po, ito, maliliit pa lang bunga nito. Yan. Ito. Ganda na, oh. Yan. Tapos, ang dami pong flower, oh. Yan. Yun. Ayun. Tapos yan ang mga kamatis natin. So ito, ang daming bunga nito, oh. Hitik na hitik ang bunga nito, oh. Yan, oh, sunod-sunod sila, oh. Ganda. So, yan ay nakatanim sa, meron tayong nakatanim dito sa timba, eh. Yan, mga timba po yan. Ito, patola. Ano ko to? O, ano pangalan nito? Ampalaya, no? Ito, meron tayo sa sako, kamatis sa sako. Yan, ito kamatis sa sako, yan, no? Yun. So, yun po ang ilan natin sa ating mga tanim. Meron din tayong kamatis sa mga bote ng mineral water. Oh. Yan, oh, ito na yung bunga, oh. Yan. Yan, sa bote po ng mineral water yan. Yun, Mendez ang variety kung tawagin ito, oh. Iba't ibang variety po ang tanim natin. So, yan po, oh, malabong na <laughs> ating tanim na kamatis. Yan, oh, mga bunga po, oh. Mga ilang araw na lang pong bibilangin, makaka-harvest ka na dyan. Yan. Sure ball na po yan, ano? Na matutuloy lahat ng mga bunga na yan. Yan. Ayan. Ayan po. Side, ayun. Invite ko po kayo, no? Every Sunday, panoorin po nyo ang aking TV show, Masaganang Buhay, para makapagbahagi pa po ako ng iba pang tips, impormasyon at kaalaman kaugnay ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman sa pamamagitan po ng organikong pamamaraan. Kapag araw naman po ng Martes, umaga po kayo ng kopya ng Pilipino Star Ngayon. Meron po akong column sa PSN at isinusulat ko sa aking column ang iba't ibang do-it-yourself tips at iba pang sekreto sa pagsasaka sa Facebook page, Facebook profile, TikTok. Nagbabahagi rin po tayo ng kaalaman. At siyempre, yung hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, ang Magsasaka Reporter, mag-subscribe na po kayo, ano? Like and share. Click the bell button sa ganun, ma-inform po kayo kapag may mga bago akong video upload, video tutorial, upang ma-share ko po sa inyo ang pahiram na talento ng ating Panginoon. Palagi ko pong sinasabi, food security starts at home. Napakataas po ngayon ang presyo ng gulay sa merkado, pero bakit ka pa bibili kung pwede ka namang magtanim? So sana mula ngayong araw na mapanood mo ko, magtanim ka na rin ng iyong sariling pagkain. Salamat po. Happy farming! God bless!